Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan, ako po si Ivy Clutario at nandito ka ngayon sa YouTube ko. Ayan, dahil gusto mong malaman kung nasa tamang landas, <laughs> or gusto mong malaman kung ano yung mga signs or ways kung papunta ka na ba sa success. Ayan, so bibigyan ko lang kayo guys ng limang tips or 5 signs na papunta ka na sa success. So number 1, awareness or aware ka sa paligid mo. Ayan, yun yung number 1 sign na papunta ka na sa success mo. So sa karanasan ko, ako personally, naka-experience na ako ng maraming failure sa career, sa business, at yun. <laughs> So nakaramdam na ako guys ng failure sa business, sa career, sa love life, saan pa ba? Sa buhay, eh, 'di ba? Sa buhay na tinatahak natin. So dun mo matitest, 'di ba? Dun mo matitest kung gaano ka ka-strong. It's up to you kung i-absorb mo ba yung mga experience mo, yung mga failure mo, kung i-absorb mo siya in a positive way, 'di ba? Kung i-absorb mo siya in a positive way, mas marami kang matututunan. Same din yan guys sa awareness sa paligid natin, sa environment natin. Kapag nag-scroll tayo sa ating newsfeed, sa Facebook, minsan na-stuck tayo sa reels or sa kung ano man pinapanood natin. Tapos naisip natin kung productive pa ba yung ginagawa natin. So mapapa-question ka, 'di ba? Kung halimbawa nanonood ka ng TV or yung kinukonsume ng utak mo na ano yung pinaparinggan mo, yun din yung kinukonsume ng utak mo, eh, nag-i-exchange ka ng energy, ng idea, ng thought. So, pag na-stuck ka sa ganun, halimbawa nakaka-scroll mo sa Facebook, sa Instagram, sa YouTube, tapos na-i-stuck yung utak mo or nai-stuck ka doon, ayan. So, ibig sabihin, kulang pa yung awareness natin sa paligid. So, ayun yung number 1, maging aware tayo sa environment or sa paligid natin. Number 2 is excited tayo sa <laughs> every challenges, 'di ba? So, sabi nga ni Superman, Superman ba nagsabi, great things comes with great responsibility. So, binibigay yan sa ating mga challenges as an opportunity to grow. So, pinapatibay niya tayo, pinapatibay tayo ng mga pagsubok para pag ibinigay na sa atin yung blessings or yung success or yung opportunity, kayang-kaya na po natin i-handle ng maayos. So, yung number two is excited tayo sa bawat challenges. At ayun, number 3, open for every corrections and growth. So, dito, open to every correction and growth, isa to sa Wino-workout ko until now kasi wino-workout natin tong mga corrections. Part yun sa growth natin. So sabi nga, kung sino yung gusto mong i-idolize or i-follow, halimbawa yung great cook, punta ka kung saan, puntahan mo yung kung saan magaling magluto. So halimbawa, kung gusto mong i-follow yung magaling mag-bake, so punta ka sa magaling din mag-bake. So ganun po. So mali pala. Open to, ano tayo, balik tayo sa open to every correction. So, open to every correction, willing kang matuto sa mentor mo, yes. So, ang tawag dito, willing tayong makinig sa mentor natin. So, ito yung gawin mo, or ito yung kailangan i-correct sa'yo, ito yung advice ko sa'yo. So, open ka for correction and growth. Ayun. Number 3 is, dito pala sa open for correction, minsan magtataka tayo kasi minsan may mga kakilala tayo na 3 to 5 years na or matagal i-bless, 'di ba? Or matagal mag-grow kasi minsan sila yung mismong nagbablock sa growth nila. Kaya minsan mapapansin natin na hindi masyadong inaambo na ng blessings, ganon. Kaya dapat maging open tayo, maging empty cup tayo sa paparating na <laughs> bagyo. Ba't may bagyo? So open tayo sa corrections and growth. Makinig tayo, willing tayo na makinig at yun, isa yun sa senyales na papunta ka na sa success. So last, eto, last na ba to? Ay, number 4 pala is mentor. So, number 4 is mentor, guide, guidance, or magaguide sa'yo. Lalo na kung wala tayong ideya sa about business or wala tayong ideya pa sa tinatahak nating career, 'di ba? So, kailangan natin guys ng guidance or kung wala man sa atin magaguide, pwede natin maging guidance ang through research, 'di ba? Mag-research tayo, mag study, 'di ba? Uhaw tayo sa mga bagong learnings, 'di ba? So yun yung gawing mentor natin, willing to listen, at yun, doon natin makukuha ang success. Last is, paano natin malaman kung papunta ka na sa success? Kapag ginagawa mo na yung best mo, 'di ba? Kapag pina-follow mo na, kina-copy-paste mo na, wow, copy-paste na. Kapag ginagaya mo na yung success ng mentor mo, 'di ba? So, ina-apply mo na yung sinasabi ng mentor mo at gawin mo na yung best mo doon. Doon mo na makikita na Syempre, yung mentor mo, dapat ano din, yung mentor mo is, I mean, yung mentor mo dapat is may result din. Hindi pwedeng maging mentor mo na walang nakikitang result, hindi successful. So, dapat yung kinukuha nating mentor or yung nagme-mentor sa atin or yung mentor mo is successful din para mai-apply mo, 'di ba, yung tinuturo sa'yo at yun, mas madali nating ma-apply mga bagay-bagay. So, yun yung 5 ways or signs na malapit ka na sa success. Ay, hindi pala na-record. <laughs>